Kamusta pong muli, mga katambay? Si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ito po, may nakakalungkot na naman tayong balita, mga katambay. Ang presyo po ng ating bilihin at ang inflation sa ating bansa ay napakataas, tumataas po. Kaya po nakakalungkot. Pakinggan po natin ang balita, mga katambay, at komentuhan po natin ang sinasabi kong mga nagtataasan, lalo ang inflation sa ating bansa. Ito po, pakinggan po natin ang balita, mga katambay.
Pinakamabilis sa loob ng 15 taon ang pagmahal ng bigas nitong Pebrero ayon sa Philippine Statistics Authority. Sabi naman ng National Economic and Development Authority o NEDA, posibleng lalo pang tataas ang presyo ng mga pagkain dulot ng El Nino. May unang balita si Bernadette Reyes.
Matapos ang ilang buwang pagbagal, muling nakaramdam ng pagbilis sa inflation rate o antas ng pagtaas ng presyo ng mga produkto at serbisyo sa bansa. Mula sa 2.8% noong Enero, pumalo na ito sa 3.4% nitong Pebrero. Kabilang sa mga dahilan sa mas mataas na inflation ay mas mabilis na pagtaas ng presyo ng pagkain gaya ng bigas. Sa katunayan, bigas ang may pinakamalaking ambag sa inflation. Ito na raw ang pinakamataas na rice inflation simula noong 2009 o sa nakalipas na 15 taon.
Talagang patuloy siya na tumataas, no? Even month on month. Of course, may impact yung increases na nakita natin. At the same time, as I mentioned last month, na mababa kasi yung rice inflation last year mula January hanggang sometime July. Assuming na no reduction in the price and the movement will continue, we should be expecting high rice inflation until July or August this year.
Mas ramdam daw ng bottom 30% households o yung pinakamahihirap sa bansa ang pagtaas ng presyo ng bigas. Ang magkakamag-anak nga na ito nagtutulungan para mairaos ang mataas na presyo ng bigas.
Ambagan kami, magkakapatid, mga pamangkin. Kadalasan mga pamangkin.
Share lang ako ng halimbawa, yung ulam, ganun po. Tapos yung kanin, aano na rin po ako, share na rin po sa kanila.
Tiwala naman ng Department of Agriculture, pababa na rin ang presyo ng bigas, lalo't kasagsagan na ng anihan ng bigas ngayong Marso hanggang Abril habang bumababa na rin ang presyo ng bigas sa world market.
Mas marami ang inaasahan natin na bigas or palay na ma-harvest natin. So naturally, during this time, pababa yung presyo ng farm gate ng palay, which in turn ay magda-drive down ng presyo ng bigas. Ina-expect natin na palalakasin yung harvest natin, yung production natin.
Gayunman, ang National Economic and Development Authority o NEDA nagbabala sa posibleng epekto sa inflation ng El Nino na maaari raw magpataas sa presyo ng pagkain.
Na,
Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa GMA Integrated News.
Kapuso, para laging una ka sa balita, bisitahin at mag-subscribe.
Nakakalungkot lang po mga katambay, di po ba? Mga katambay, inaasa pa rin natin ng DA sa pag-ani. Halimbawa sa ating harvesting, may El Niñong nakaabang, di ba? Ang tanong ni Kamanong, eh paano po yung budget po na billion-billion sa loob ng 12 buwan na nakukuha ng DA, di ba? Para yun po ay magamit po, di ba? Lalo sa ganyan, na ganyang crisis, napakataas ng inflation, lalo pinagkukunan ng pinakamataas na inflation ay bigas, di ba? Pangunahin ayon sa balita, di ba mga katambay? Pero ang solusyon ng DA, eh, sasabihin sa atin, eh, huwag tayong mag-alala dahil malapit na ang harvesting, di ba? Nagtiis tayo ng walang harvesting for how many months, di ba? Saka magmula nung umupo ang ating Pangulong Marcos, doon po umakyat po talaga yung presyo, di ba? Talagang pataas. Hinawakan po ng Pangulong Marcos po yan sa isang taon mahigit. Isang taon mahigit po, di ba? Dahil gusto niya talaga yung kanyang pangarap na 20 pesos eh, o 25 pesos na kanyang pangarap na maibigay sa atin. Eh, naging pangarap na lang din po, di ba? Hanggang sa napalitan na po siya ng ibang DA secretary ngayon. Palobo pa ng palobo. Nakakalungkot po, di po ba? Dahil ayon sa balita, nakita nyo, nung nakaraan January lang po, kailan lang po yon? Eh, nasa 2.8% na yung inflation, di ba? Pero ngayon, halos isang buwan lang, di ba? Umakyat na sa 3.4%, di ba? Yung paglobo. Paglobo ng inflation, saka inflation sa pagkain, di ba? Pagtaas. Di ba mga katambay? At sa loob ng 15 taon, di ba? Naranasan ng Pilipinas yung pinakamalaking pagtaas, di ba? Sa loob ng 15 taon. Tapos naririnig natin sa Pangulo, di ba? Sa Bagong Pilipinas, di ba? Na talagang ang Bagong Pilipinas eh magiging pangarap din maging world class, di ba? At hindi tayo magkukulang sa pagkain. Hindi nga tayo magkukulang sa pagkain sa tingin ni Kamanong, pero papatay naman tayo sa presyo, mga katambay. Di ba? Hindi tayo magkukulang sa pagkain, pero ang presyo naman ay parang world class. Sa mahal. Di po ba? Nakakalungkot lang po. Naturingan po na ang ating Department of Agriculture o ang DA, binibigyan po natin ng malaking pondo taon-taon, ilang bilyon, di ba? Pero never nilang naipapababa. Magdalawang taon na po. 2 taon na po natin binabudgetan ng DA na napakalaki. Pero ang ginagawa lang po nila, solusyon, paramihin ang ani. Yun lang po solusyon ng bilyon-bilyon pondo natin, paramihin ang ani ng magsasaka. At doon tayo aasa, mga katambay, para bumaba ang bigas. Hindi ba ho pa pwede tayo umangkat?
Umangkat ng maraming bigas, di ba? At para mapababa yung ating bigas, di ba? Dahil may pera eh. Di ba mga katambay? May pera ang DA. 12 buwan lang gagastusin po yan, di ba? Tapos meron pa tayo nakaambang mga El Nino daw, di ba? Na magiging problema pa ng ating magsasaka dahil tagtuyot, di ba? Alam naman natin na ating mga kapalayan, kailangan po ng tubig, di ba? Dahil diyan po talaga kukuha ng ikagaganda po ng harvesting o ani ng magsasaka ang tubig. Eh paano po yan pagka wag naman sana na talagang magkulang din tayo ng supply ng tubig para sa ating mga magsasaka. Eh di bababa pa rin ang production ng palay natin, mga katambay. Di po ba? Eh di ganun din po. Lolobo na naman lalo ang pagtaas ng bigas ng Pilipinas. Bakit kanyo? Eh kapos eh. Di po ba? Tapos sa dadahilan nating gobyerno ng ating DA, eh dahil El Nino. Eh nasaan po yung pera na dapat maging tugon sa mga ganyang sitwasyon? Kasi nung panahon ni Pangulong Duterte, nagagamit po ang pera ng DA para pantugon, pangsuporta. Di po ba? Pansuporta po para po yung presyo ng bigas bilihin na may maintain po dahil may pera ang gobyerno ginagamit. Di po ba? Eh, saan po kaya napupunta yung malaking pera ng gobyerno? Para lang saan po? Sa mga pag-aaral? Ganun po ba? Doon natin ginagastos sa sinasabing tubig na kailangan ayusin ang mga supply ng mga magsasaka. Ganun po ba? At mga researching, magre-research tayo na magre-research. Doon natin uubusin yung mga bilyon-bilyon natin pera, mga katambay, mga kababayan. Di po ba? Pero ang mga tao, nakakalungkot, di ba? Merong yung pamilya, dumidiskarte na lang. Eh, salamat po, magpasalamat po tayo mga katambay dahil ang mga Pilipino madiskarte. Kahit po naghihirap, kayang-kaya at mahusay dumiskarte mga Pilipino, tayong mga Pilipino, di ba? Nagkakaroon tayo ng sharing na lang. Nag-share na lang sa kanin, sa ulam, para makaraos lang araw-araw, di ba? Dahil sa mahal ng mga bilihin, lalo ang bigas. Di ba? Tapos, kakulangan pa sa trabaho. Pero ang ating presidente, puro ekonomiya nga, puro business, naghihingkayat na magninegosyo sa ating bansa. Pero yung ating bansa, lugmok sa inflation, saka sa taas ng bilihin, di ba? Parang nakikita ni Kamanong, tingin ni Kamanong, parang hindi natututukan ng presidente ang pagmahal ng bilihin sa ating bansa. Magdadalawang taon na. Parang wala pang nararamdaman ng mga Pilipino, tayong mga Pilipino na talagang ang presidente, eh, meron siyang ginagawa na aksyon lalo sa pangunahing pangangailangan ng mahihirap, di ba? Dahil ang pangunahing pangangailangan ng mahihirap, dahil hindi naman pwede mag-travel yan, eh pagkain lang eh, di ba? Hindi naman nila pwedeng gayahin yung ginagawa ng Pangulo na biyahe ng biyahe, di ba? Talagang hanggang bigas lang po at pagkain makaraos sa araw-araw lang pang mahirap, di ba mga katambay? Pero yung pagkain mahirap, eh talaga parang ginto na presyo ngayon mga katambay. At lolobo pa. Yun ang sabi ng DA eh. Di ba? Ang Department of Agriculture natin na may posibilidad pa dahil may El Nino parating, di ba? Excuse me po, nakakalungkot ang ating gobyerno. Nagbabudget tayo ng bilyon-bilyon. Pero ito lang po ang ating makikita sa ating mga department, di ba? Katulad ng DA. Tapos may anomalya pa sa NFA, sa National Food Authority natin, di ba? Yung mga palay natin, bigas, binebenta sa mga karter, di ba? Sa mga negosyante. Di ba? Imbis na i-dispose mo na lang sa mga Pilipino, eh ibebenta mo pa sa mga negosyante, di ba? Na walang bidding. Di ba? Korupsyon pa rin, di ba? Kaya nakakalungkot po ang ating bayan ngayon. Eh, napakaganda pa naman ng mga tinuran ng ating Pangulo, lalo yung kanyang mga pangarap sa ating bansa, di ba? Na ibabangon, magiging isa sa maging world class ang ating bansa, di ba? At wala nang pamilyang Pilipino ang magugutom. Yun ang tinuran ng ating Pangulo. Wala na. Ayaw niya na makakita ng mga Pilipino magugutom. Eh, hindi nga tayo magugutom kung meron tayong pera. Kung meron tayong pambili, walang Pilipino magugutom. Dahil unang-una, <laughs> eh meron naman daw supply ng pagkain eh. Kaya lang, ubod naman ang taas. <laughs> Kailangan pa rin talaga pera. Pero ang solusyon ng gobyerno natin, eh, ayuda. Ayaw nila solusyonan yung naglalakihang presyo na tuloy-tuloy. Ayaw nilang gawa ng talagang pangmalawakang aksyon. Ang solusyon ay ayuda sa kadiwa ang binibigay sa atin solusyon. Tapos ito na. Ito na malaking problema ng mga Pilipino, tayong mga Pilipino. Di ba? Napakataas, ang bilis ng pagtaas ng inflation, di ba? Lalo sa pagkain, lalo ang bigas. Sana po, Mr. President, bago po tayo magbiyahe na magbiyahe, ayusin muna natin yung ating sambahayan, di ba? Ganun po yun eh. Bago sana umalis yung isang padre di pamilya, eh, yung iiwanan mo sana eh, kumpleto. Kumpleto sa makakain, di ba? Kumpleto sa pananamit, o kumpleto sa lahat. May pambayad ka na ng kuryente iniwan dyan, di ba? Pambayad ng tubig, di ba? Yung mga baon ng anak mo. At yung ilang araw ka mawawala, eh, ganun po ang isang padre di pamilya eh. Bago umalis, di ba? Lalo kung nagtatrabaho nga. Eh, ang ating presidente, alis ng alis, punta ng punta ng ibang bansa, pero yung mga kababayan niya, hirap na hirap, naghihikahos dahil sa mahal ng bilihin, di ba?
Eh, parang hinahanap natin yung pagiging leader ni Tatay Digong, di ba? Ng dating Presidente Duterte. Ibang-iba yung pagiging ama ng bayan, di ba? Na sinasabi nga natin. Kasi meron na tayong comparison eh, kung paano magpatakbo yung pinalitan, di ba? Na 6 na taon na hindi tayo nakatikim, nakaranas ng ganyang kataas na inflation, kahit may pandemic, na hindi ganyan kataas ang bilihin, lalo ang bigas, di ba? May comparison. Ito po, 2 taon na. Pero wala pa tayong nakikitang, nararamdaman, nalalasap, nalalasahan, di ba? Ang pinakikita lang sa atin, magagandang salita, speech. Napakahusay mag-speech ng Pangulong Marcos. Talagang bibilib ka sa kanyang mga salita. Pero sa gawa, wala pa nakikita tayong mga Pilipino sa gawa, di ba? Na talagang pangmasa, pangmahirap, di ba? Ang iniintay natin yung mga mahirap na nasa laylayan, nasa middle class, ang makatikim at makakita at maranasan yung sinasabing wala ng pamilyang magugutom, di ba? Ang pangarap ng ating Pangulo at ang pangarap na bigas na 25 o 20 pesos. Ito po ba'y mananatili na ng pangarap, mga katambay? At tayong mahihirap ang 6 na taon na magdudusa na naman sa ganitong sistema ng ating gobyerno na kumpleto naman sa budget, taon-taon, nakukuha nila ng sapat ang mga pondo, nangungutang pa nga para lang sumapat, di po ba? Pero ganito lang po ang ating aasahan sa ating mga pondo ng ating gobyerno, di ba? Nagmamahal ang bilihin, lalo sa DA na nakakakuha ng ilang bilyon isang taon, 12 buwan pondo. Ito lang po ang ating nakikita. <laughs> Ganito lang po ang kailangan pagpapatakbo, di ba? Yan lang po mga katambay, ang komento ni Kamanong sa nakakalungkot na napakataas na inflation sa loob ng 15 taon. Ito na pinakamataas, di ba? Muli po, tiis-tiis po tayo mga katambay. Eh, wala po tayong magagawa. Sila po ang nasa pamahalaan. Tayo po sumusunod at tinitingnan lang natin kung ano ang kanilang ginagawa sa ating bayan. At tayo po ang nagsasakripisyo sa kanilang ginagawa. Tiis-tiis lang po. Paalam po. Mahalin pa rin natin ating bansa. Siyempre, ipaglaban natin. May araw din at panahon na makakaluwag tayo sa buhay. Tiis lang po. Paalam. Bye-bye.